Go ahead po, ano-ano po ang mga loan na pwedeng i-avail ng ating mga kababayan na miyembro ng S S S?
Sa ngayon, meron kaming calamity loan na ino-offer sa mga kababayan nating naapektuhan ng kalamidad.
Mm-hmm.
Ang pinakahuli ay itong Typhoon Paeng, na super typhoon ito actually.
Mm-hmm.
Ang daming naapektuhan, uh, maaaring mag-avail ang ating mga kababayan ng calamity loan na uh, as long as doon sila naninirahan, ang home address nila ay naroon sa mga areas na covered. Ang miyembro ay mayroong active na my dot S S S account. Meron siyang uh, at least thirty-six months na posted contributions sa S S S. Yung anim doon dapat ay naihulog niya sa loob ng huling labing dalawang buwan bago ang pag-apply nitong calamity loan. Importante rin na yung home address niya, gaya na nabanggit ko kanina, ay naandoon sa mga areas na idineklara na sa ilalim ng kalamidad. Ganon din po, kailangan ang miyembro ay meron ng approved na disbursement account o yung bank account na accredited ng PESONet na napa-approve niya yon doon sa aming tinatawag na Disbursement Account Enrollment Module o D A M, na doon din naman niya yan gagawin sa kanyang my dot S S S. So, ang interest rate po nitong ating calamity loan ay ten percent per annum. Uh, tapos, wala pong ipinapataw na service fee. Makukuha ng buo ng miyembro yung kanyang uh, loan amount minus some uh, prorated interest. Kasi yung sa araw na hindi huhulugan, may prorated interest doon na maliit lang. Pero meron din kaming salary loan.
Yun.
Sa salary loan, sa ngayon, ang pinakamataas na maaaring ma-loan ay forty thousand.
Mm-hmm.
Kasi equivalent po yon sa dalawang buwan na monthly salary.
Mm-hmm.